Sabi ko gano'n, ano, naglanding na yung chopper ko. Ay, hindi, nakaganyan yung gas. Sabi ko, ah, wait lang, tapos tumabi. Ay,
Record pala yung kalang picture.
Tapos marami na ano. Sabi ko, kung alam ko lang na kay Bebe, sabi ko, dito na ako bumaba ng chopper. Sabi ko, baka mamaya may nakasign sa akin dito.
Eh!
Pagkaguluhan ako, sabi ko, ano nga, ganyan. Sabi ko, bakit hindi ba?
Ako!
Sabi ko, pag may nakakita sa akin dito, may issue na naman ako. Anong ginagawa ko dito?
Ay, ano ba yung video?
Ganyan. Hello?
Salita lang, Pao.
Ewan!
Kaway-kaway na ba?
I'm Susie Singh. <laughs> I'm Rose Barcelona.
Hello, dali, go!
I'm Rose Barcelona. Friend kami. <laughs> Kami! Hi! Hi ka sa zoo! <laughs> Shy type, shy type.
Ano yan? Ah, di kasi ako naka-makeup, tsaka wala akong contact lens.
Oh! Pangit ako ngayon!
Diyan mo si Leb.
Oh, yung konti.
<laughs> Makikita na mamaya sa Facebook.
Hoy! Over! Doon mo nga yan. Ah, nagsisabay kayo, eh, no?
Doon mo nga yan.
So kami hindi na sila ready today. Doon mo nga yan, malapit sa akin.
Hindi kami naka-makeup.
Oo, tipo.
Ako pala si Philip.
So, ano pangalan mo?
Hi!
Ako pala si Tamtam.
Siya si Tam Tam, kulit-kulit.
Ikaw, sino ka?
Wala lang.
Kumusta ka naman?
Ewan ko sa'yo.
Chup chup mamo.
Parang ang ano.
Lipat mo na dito, may ibang tao. Jennifer, oh. Kausapin ka raw, Jennifer.
Alam ko yan.
Kailangan mo salamin?
Chup chup mamo.
Jobo.
Hello po. Video yan. Ito si Jennifer to, yan oh, yung babae. Yung mukhang tipaklak. <laughs> Ha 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 ha.
<laughs>
Punta na tayo, SM. Oo, yun naman. Tagal-tagal na tayo.
Eh, eh.
Hindi kamay ko.
Oy, pupunta kami ng SM, sama ka? Tara.
Tara na! Tama na! Tama na! Tara na! Tara!
Sama kayo SM, dali.
Photographer eh.
Hindi nakikita kaya.
Uy, para kami ko! Tara na! Meron tatlong bear sa loob ng isang bahay. Mama Bear, si Papa Bear, si Baby Bear. Si Mama.
<laughs> Dali, dito tayo.
Asan na tayo?
Kaya natin 5 minutes para matagal.
Ha? Meron tatlong bear sa loob ng isang bahay. Mama Bear, si Papa Bear, baby. Oh, tara na! Ay. Yes! Yes! Bye! Saan namin nakita?
Ate lang
Bye-bye! Punta na kami ng SM. Bye-bye!
Papi!
Bakit? Maglalaba ka? Maglalaba din naman kami. Eh, hindi niya rin kayo nakita. Sayonara! Sayonara! Bye! Bye-bye, Peanut! Bye-bye. Habang naglalakad na sila, ayun, ano, parating na naglalakad na kami.
Ito kami, naglalakad papunta SM.
Ito po ay documentation sa aming paglalakad papuntang S.
Kami ay mga galang mga bata. Hindi kami nag-take ng exam kasi wala kami <laughs> review.
Uy, i-vlog natin yan.
So si Pao Guatengo, nagtatago siya, shy type.
Ah, ito yung groom and ano ba?
Ito po pala si Jover Tabat. Ako si Philip.
Groom at saka
Tumingin sa kilikili ko si Lizelle. Ito pala si Jennifer Kasakla.
hey!
Hi!
Hindi ikaw yun. Ito siya. <laughs>
Bye!
Hi! Kiss, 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 kiss.
Yeah.
Malayo yung signal.
Ah, naman. Yan, sila na.
Hi!
Sila
Wala nang alis pa rin ano.
Ano ba? Nasaan ba?
Hello kay Kuya, kay Big Brother!
Hello, big brother!
Hi!
Ah, di ko.
Uy!
Ito po ang mga Laki message tayo.
Ay, ano mo si Joe?
Nasa SM.
Kunyari, ikaw si Casabel Gas, mag-uulat na mag-uulat.
Hello, hello, last sem na.
Dali! Mag-uulat ka, Joe! Si Casabel Gas!
Hindi, wala ako sa boses. Ako sa boses. Kanina? Ako sa boses ko, ano ka ba?
Oo, si Ano ka ba?
Philip na lang.
Pinta, Joe!
Silipo!
Ikaw na lang, Pilipilya.
Silipo! Hindi, ano ako eh.
Si Job na lang kasi nakasunglasses siya.
Dali, Joe!
Ako kunwari ng center.
Na!
Ganda ng Pilipilya.
Ano? Ebidensya.
Ah, okay.
Ayan, dali.
Sex, ano yun? Arousal, arousal.
Duwag!
Sex.
Ah, hindi, may ano siya, may fetishism.
Pilipilya daw.
Pilipilya.
Wow!
Sexual arousal toward getting
Pilipinas. Towards Philip. <laughs> Sexual harassment towards Philip.
Yeah.
So bad. Uy, pa-picture tayo lahat dito.
I'm not the best person.
Oo nga, to Joe doon sa ano.
Yung kay si Pao nagtatago madaya.
Hi! Last sem na! Diba? Wala na. Wala na.
Hindi, pag kompleto na tayo, saka na tayo mag-ano. Hello, hello, big brother. Hello po dyan sa Maynila.
Oo nga.
Tandaan mo kung sana.
Tapos binabati ko si Kuya. Kuya, binabati ko.
Binabati po namin mga taga-TFC subscriber.
Hi!
<laughs> Mga gago.
Hello po, kuya. Papasyal po sa
Oo, ay, nakaanta. Eh, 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 eh. Parang iyak talaga.
Okay.
Nakakangalay pala mag-cameraman.
Roll call. Jonas Leta Jena.
Tumitingin ko ka na sa Mahaba, yun ang
Yeah, hello, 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 hello.
2 gig naman to eh.
Ah, binabati po namin mga TF.
10 minutes yung maximum sa YouTube, di ba?
Ha?
10 minutes yung maximum. I-YouTube natin to!
Ba yan?
Tumitingin yung mga nasa team.